Hindi, hindi to pwede.
Bata pa lang ako, nawala na ako ng ina. Lumaki akong kasama ang aking ama, kaya natutunan kong tumindig sa sarili kong mga paa. Naghahanap ako ng mga kaibigan para hindi ako palaging malungkot. Sa ilang sandali, nararamdaman kong maging malaya.
Ay, alam mo ba, Mare? Sayang si Jolina. Oo nga eh. Gandang bata pa naman. Matalino, pero tingnan mo manamit. Sayang, di ba? Tapos napapabarkada pa.
Ay, nako. Ewan ko ba dyan? Diyos ko, namatayan lang ng ina. Asal-asal pa. Tapos kung ano pa mismo ang kinahihi ng ina, ay ayun din ang kinalandi ng batang to.
Nakakadiri.
Nako, sayang tong bata na to. Kaya nga eh.
Inaano ko kayo mga te? Mga bunganga nyo eh, no? Putak ng putak. Mga walang buhay yan. Kung ako sa inyo, magwawalis na lang ako.
Ay, nako, iha. Concern lang kami sa'yo. Tignan mo nga kung anong nangyayari sa'yo.
Oh, anong mali? Maganda, matalino, sexy, at top 1 ng klase. Anong mali? Eh, yung anak mo nga, hindi ko alam kung pumapasok pa ba o naglalakwatsa na lang.
Ay, hindi. Matino yung anak ko. Palibasa, husga na lang ng husga. Walang respeto yan.
Walang respeto? Sa'yo pa talaga nanggaling yan, ha? Ako nga hindi mo unang nirespeto eh. Ba't kita bibigyan yan?
Naku, Diyos ko, mga bata talaga ngayon.
Oo nga eh, di ba? Walang
Rin, may bibili. Alright, ayun na pala ang prinsesa.
Magkano, ate?
Si Raulo kayo, boy. Tigil na natin yan. Bad trip yung kaibigan natin, oh. Puka nga dito, boy. Anong problema natin?
Paano? Bad trip. Paano kasi? Paglabas na paglabas ko, bunganga tsaka panlalait agad yung sumasalubong sa akin.
Yosi ka muna, pampalamig ng ulo.
Baliw ka? Sapak, gusto mo? Parang di mo naman ako kilala. Alam mo naman di ako nagbibisyo kagaya mo.
Eme.
Wala akong magagawa dyan, Tim. Madami talagang papansin na kapitbahay. Mga tribida, mga surot ba? Mga may masabi.
Kaya nga buwisit yung mga yan eh. Wala nang ginawa tuwing umaga kundi pagchismisan ako. Ano, bunga nga dun, bunga nga dyan. Diyos ko, nakakapagod.
Pizza na lang tayo yun. Eh bakit naman? Ang lupit-lupit nga ng suot mo eh. Parang sasayaw sa Goin Bulilit. Oo nga eh. Gusto nga siya makita ng tropa kong bulag eh.
Eh, Diyos na lang to. Hiya mo siya. Ang ganda-ganda mo eh.
Ibig sabihin hindi. Alam mo, Jules, biro lang yun ha. Alam mo naman kami mga tropa mo. Kupal lang.
Baliw kayo.
Tsaka nga pala, nandiyan si Dan, boyfriend ko.
Ha? Asan? Ah, siya! Ikaw bahala, te.
Uy, pogi yan.
She screaming my name and say, "Daddy, I'm coming. I'm coming too. I put mine in your stomach, so baby, let's go. I wanna feel your body on top of mine right now."
Okay ka lang, tol. O nga pala, Danilo, happy birthday ah.
Ay, birthday niya? Sensya na, hindi ko alam. Happy birthday, Dan.
Salamat pero nga pala may handa sa amin mamaya. Punta kayo ah, mga tol ah.
G.
Konti lang yung handa pero baka lang tayo sa alak.
Yan ang gusto ko eh. Tara na.
Oo talaga pre. Albert, sinasabay mo nga pala.
Gusto mo?
Na?
Hindi ko ba alam? Magre-rip lang ako ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat, salamat pre.
Happy birthday rin ah.
Wala bang wish si Lydia dyan?
Oo nga. Sana magka-baby na kayo.
Sige na nga.
Ayun na.
Ang wish ko sa'yo, love, is more birthdays to come at saka sana ma-achieve mo lahat ng gusto mo sa life.
Tara nga, sayo tayo.
Tama na yun ah. Ganyan-ganyan niya ah.
Even though we're going through it and it makes you feel alone, just know that I would die for you.
Baby, I would die for you. Yeah. The distance and the time between us, it'll never change my mind. 'Cause baby, I would die for you.
Tandaan mo si.
Shot, Jules.
G lang, lagay mo lang dyan. Hoy, hinay-hinay lang din kayo sa pag-inom, ha. Tingin, samahan mo ako mag-CR.
Jules lang yan eh.
Naiinom na ako. Tara, dyan muna kayo, ha. Uy, juice lang to, di ba? Ayoko na, nahihilo na ako. Kayo na lang muna. Uy, baka mauna na lang ako, ah.
Bakit ka nahihilo? Uminom ka ba?
Hindi eh. Alam ko hindi eh.
Nakainom yan eh. Alam ko.
Ah, tara na, tumayo na kayo dyan. Eh, hatid na natin to, Miguel.
Hindi na, hindi na. Kami na maghahatid ni Miguel. Tara, Miguel.
Sigurado ba kayo dyan?
Oo, sige na. Kami na maghatid sa prinsesa natin.
Kami lang.
Magsiya na dyan.
Mag-ingat kayo, ha?
Uy, mag-ingat kayo ah. Bye-bye.
Ayoko, please. Wag. Ayoko. Please, wag. Please, wag. Nahihilo na talaga ako eh. Bakit ako nakahubad? Anong nangyari? Hindi pwede to. Hindi. Oh my God. Anong nangyari? Nasaan na yun? Nasaan na yung cellphone ko? Ayop ka, Miguel. Sumagot ka. Hindi pwede to. Hindi. Sumagot ka. Hindi, hindi. Paano ako nito? Hindi. <laughs> Hindi. Ayop ka, Miguel. <laughs> Paano kung buntis ako? Anong gagawin ko? Paano kami? Hindi, hindi to pwede.
Gumuho ang mundo ko. Sana hindi ako naging tanga. Sana sinala ko muna sila bago ko sila kinaibigan. Hindi ko sana nararanasan to.
Uy, kamusta ka na, Jules? Isang buwan ka nagtatago ah.
Nasaan si Miguel, Lydia?
Bakit?
Nasaan si Miguel?
Bakit nga?
Sabihin mo na lang sa akin kung nasan si Miguel!
Bakit nga mo hinahanap si Miguel?
Lydia! Lydia, natatakot ako.
Bakit?
Lydia, nirip ako ni Miguel.
Sigurado ka ba? Alam mo, hindi mo magagawa sa atin ang tropa natin yan.
Sigurado ako, Lydia. Basta sigurado ako.
Kumalma ka muna. Bakit
Ano? Nagawa ni Miguel yun? Hayop ni Miguel yun kaya pala di nagpapakita.
Ano sabihin mo, Jules? Ano, may laman ba?
Hindi ko alam, Lydia. Hindi ko alam, hindi ko alam.
O sige na, tara, pumunta na lang muna tayo sa bahay. Kamusta ka na? Oh, binila kita ng PT. Ilang buwan ka nang wala eh.
Salamat dito, Lydia. Tsaka salamat sa pag-aalala mo, ha. Hindi ka pa.
Sige na, mag-take ka na.
Paano ko to iti-take? Ayoko magdala ng mga ganito. Ayoko magkaroon ng bata. Ayoko. Hindi pa ako handa. Hindi ko kaya.
Kailangan mo muna i-take yan para malaman mo kung may bata ka bang dinadala.
O sige, basta dito ka lang ha. Huwag mo akong iiwan ha.
Sige na, mag-take ka na.
Hindi ko alam yung gagawin ko kung buntis ba ako o hindi. Hindi ko alam. Ang gusto ko na lang, mamatay.
Oh, anong resulta?
Ayokong buksan, Lydia. Natatakot ako eh.
Huwag ka matakot, nandito ako. Buksan na natin. Buksan mo na yan, lakasan mo yung loob mo.
Lydia, buntis ako. Hindi pwede to. Ayoko nito.
Kumalma ka! Kumalma ka!
Ayoko. Ayoko niyan.
Kumalma
Ayoko. Lydia, paano to? Hindi ko alam gagawin ko. Paano yung pangarap ko?
Kumalma ka muna para makapag-isip ka ng maayos.
Paano yung pangarap ko? Paano yung sasabihin ng ibang tao? Ayoko nito. Ayoko.
Kumalma ka! Kumalma! Itigil mo.
Uy, ano nangyari?
Si Jules, buntis siya. Saan ka pupunta?
Uy, Jules. Saan naman pupunta yun?
Napunta ka tuloy sa CR.
Ano ba nangyari?
Nabuntis siya. Binuntis siya ni Miguel.
Miguel talaga eh.
O, ito na pala si Jules.
Ano gagawin mo dyan, Jules? Inumin mo? Magpapakamatay ka?
Wag, Jules. Masama yan.
Lydia, hayaan mo na sa akin to!
Hindi magugustuhan ng magulang mo kung magaganyan ka.
Kailangan ko to, Lydia!
Gusto pa niya mabuhay.
Ano ba, Lydia? Bakit mo ba kinuha sa akin yan? Sinabi ko naman sa'yo kailangan ko yan eh. Hindi mo kasi ako naiintindihan kasi hindi ikaw yung nandito sa posisyon ko. Paano ako magiging malaya kung may ganito ako? Ayoko makulong sa 9 na buwan na may inaalagaan ganito. Ayoko, Lydia. Hindi mo kasi naiintindihan.
Kung mag-alala, Jules, pwede naman natin i-forward yung bata. Hindi naman natin kailangan buhayin eh.
Sira ulo ka ba? Hindi legal ang abortion dito.
Eh, mahirap yan. Pero kaya mo, Jules. Tulungan ka namin, Jules. Dito lang kami.
Hindi niyo ako naiintindihan eh. Rod naman eh, Lydia.
Kaya yan, Jules. Tulungan ka namin, Jules.
Oh, may pagkain na dito. Magsilabas na kayo sa mga lungga nyo at kumain na.
Pasensya na, ma. Tinapos ko pa kasi mga gawain ko eh. Medyo hectic po kasi yung mga schedule namin sa university.
Oh, yung kambal mo, nasa na? Tawagin mo na, kakain na tayo.
Alex! Kakain na daw! Huwag na natin pinaghihintay yung grasya. Bumaba ka na dito!
Alex! Alex, kakain na. Bumaba ka na rito. Alex, wala ka bang naririnig? Nasaan na? Naku, napakatagal naman yan. Isa lang ba tenga yan, ha? Hindi makarinig?
Ma!
Ma, ito na po. Pasensya na.
Eh, may tinatapos sa trabaho eh. Pandagdag na rin yun sa bahay natin. Yan ba yung sa freelancing mo, Alex? Ah, oo. Ma, ano pala, tawag dito. May nagpagawa sa akin. Mamayang gabi kukunin ko na yung bayad. Alam mo yun, pantulong na sa bahay. Ha? Ma? Ma, ano pala, may papabili ka ba?
Naku, dami-dami sinasabi. Wala namang maiambag.
Ma, may grocery, ma.
Hindi na naman ako pinansin.
Salamat na, Alex. Punta na si Mama.
Jolina, Mare.
Uy, Mare, napadaan ka.
Ah, Mare, ito nga pala yung inutang ko sa'yo.
Ay, oo nga pala.
Pasensya na, natagalan ha.
Okay lang yun.
Maraming salamat, Mare. Ha.
Buti nga nagbabayad ka.
Malaking tulong.
Thank you, ah.
Ma?
Ma, kung saan saan? Ay, sorry po. Good morning po.
Ma, kala ko ba tita ka ng kambal na yun?
Naku, hindi mare. Pag sa bahay talaga, mana lang yung pinapatawag ko sa kanila. Kasi alam mo na, may awa din naman ako dito sa kambal. Napulot na nga lang eh.
Ah, kaya pala. Ah, sige Mare, alis na ako. Salamat ha.
O sige, mauna ka na. Salamat ha. Ingat ka, mare ha.
Ma.
Napakatanga mo talaga. Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo akong tatawagin masaharap ng ibang tao? Ang tigas talaga ng ulo mo.
Ma, pasensya na. Eh, akala ko hinahabol kita eh. Nagtatanong ako magpapabili ka ng grocery sa amin. Huwag ka nang magalit.
Napakawalang kwenta nyo talaga magkambal kayo. Pahirap kayo sa buhay ko. Sa susunod ha, wag na wag nyo akong tatawagin masaharap ng ibang tao.
Mabwiste.
Hindi ka kasi nag-iingat, Alex. Nasaktan ka tuloy. Halika na, kumain ka na muna.
Ayokong kumain. Nainis ako, Jane eh. Nainis ako. Galing nga tayo sa naghahasa sa kanya. Kasalanan nga natin yon. Tapos kasalanan ko pa na natawag ko siya na ma sa harap ng ibang tao.
Hayaan mo na, Alex. Alam mo naman, ayaw ni Mama tinatawag natin siyang ganon. Huwag ka mag-alala, darating din ang panahon. Lilipas din yung sakit ng ulo ni Mama sa atin. Maghintay ka lang, okay?
Kailan pa? Kailan yan? Gusto mo akong buhay tawagin ko siyang ano? Tita sa harap ng tao.
Kaya nga kailangan natin maging patient eh.
Eh, ayoko manimik ka. Ano, ayoko. Ayoko. Alex!
Nakakapagod sa bahay ko. Gusto ko na matapos to at maging malaya lang yun. Pero anong gagawin?
Totoo, di ba? Parang kayo na heart. Ay, mali.
<laughs> Ano yun? Ano yun?
Mali, mali, mali. Kasi di ba, te, madaming gawain. Nga pala, kamusta kayo ng family niyo? Okay lang ba kayo?
Ayun, si Alex, nakakahanap naman ng mga trabaho. Pero may pagkakataon, nabubungangaan pa rin namin, kaya madami pa rin kaming problema sa bahay. Alam mo na, ganun pa rin.
Nakwento mo nga sa akin yan, parang wala kayong kalayaan sa inyo. Puro bahay kulong lang kayo.
Ay, naku Rain, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Nasa bahay pa rin kami pag ano, nakakalabas lang kami pag pupunta ng school or kaya part-time jobs. Lagi pa rin kaming nahahunt ng pass namin.
Pas ng nanay niyo, te, hindi pas mo.
Ay, mali, sorry, sorry. Halika na nga, gagabi na ako nito.
Ah, tara na nga. Okay na nga, tara na.
Nasaan yung sinasabi mong grocery mo, Alex?
Alam mo, akala ko meron pa. Tsaka sabi mo, hindi ka naman sumasagot yung tinanong kita nakaraan. Kaya hindi na ako bumili.
Pulpul ka talaga? Ano, gagaya ka sa ama mo, ha? Walang kwenta?
Ma,
Mga buwisit! Oo na, galing na kami sa rape. Kami na ang may kasalanan bakit naging miserable ang buhay mo. Kami na ang may kasalanan. Yan na naman ang dinidikdik mo simula pagkabata namin eh. Simula nung pinanganak kami.
Kung alam mo lang yung dinanas ko, dinala ko kayo ng 9 na buwan, kayong mga anak ng rapist. Kaya hindi niyo ako pwedeng masisi. Pwede ba, ha?
Oo na, yan ka na namin eh. Kasalanan naman namin eh. Alam mo, ginahasa ka ng ama namin, eh di sana pina-abort mo kami, di ba? Pinamigay mo kami. Dami mo sinasabi, puro ka na lang kasalanan namin.
Eh, ang kapit niyo eh. Sinubukan ko, Alex. Ginawa ko. Sino ba gustong mag-alaga sa anak na nanggaling sa rape? Diyos ko, tinutino kong tao. Tapos na-rape lang ako.
Lecheng buhay to. Bahala ka nga!
Ma, huwag na kayo mag-away ni Alex. May nabili naman po akong grocery, oh.
Kasi itong kapatid mo eh. Naku, gayahin mo nga to si Jane. Buti pa to kahit papaano may laman yung utak. Hindi ka tulad nito.
Sige na, ma. Huwag na mainit ang ulo.
Buti ka pa, may silbi ka.
Alex! Alex! No! Saan ka mapupunta? Gabi na!
Eh di susolusyonan to problema na to. Total sa akin, binubunton ng galit yung nanay mo eh. Yung kasalanan ng ama natin ng rape, sabi niya.
Anong oras na? Paano kung paano ka?
Bahala ka, doon ka na, umuwi ka na doon. Bahala ka, umuwi ka doon. Pero baka pwedeng mayroon yung baril mo. Kahit ngayong gabi lang.
Uy, anong baril?
Paggagamitan lang eh. So kami lang eh.
Lah, seryoso ka?
Oo nga, walang papatayin, promise. Wala akong papatayin.
Seryosong bagay yan.
Wala akong papatayin.
Wala akong sinasabing papatayin.
O eh, bakit gano'n na ano mo ko yung tono ng boses ko eh.
Alis ka dito ah.
O sige, salamat ah.
Alis ka dito.
Nasaan ka?
Pumasok ka.
Ma, gusto sana kitang makausap.
Ah, halika, pumasok ka dito.
Ma, gusto ko po sana humingi ng paumanhin mo. Pasensya na din po kung kailangan kaming buhayin kahit mula kami sa kasalanan. Ma, sana dumating yung araw na matanggap mo kami. At ginagawa naman po namin yung mga dapat namin gawin para maging karapat-dapat para sa pamilya mo, Ma. Ma, sinusubukan naman po namin maging karapat-dapat na anak mo kasi mahal na mahal ka po namin. Pero sana po, Ma, dumating yung araw na mapalaya mo na yung sarili mo sa nakaraan mo, Ma.
Si Alex, napakabait nun, Ma. Napupuno lang ng galit kasi paulit-ulit mo kaming sinisisi.
Hindi kasi nag-iingat, Alex. Nasaktan ka tuloy. Halika na, kumain ka na muna.
Oo, mahina yung ulo niya konti. Pero sinusubukan niyang mag-apply sa mga iba't ibang university. Ramdam ko yung disappointment niya eh. Kaya minsan pakiramdam niya, bobo siya. Pero hindi naman talaga. Kasi ma, kahit nung bata kami, hindi namin naramdaman na maging masaya.
Uy. Kunin niyo yung ano, kunin niyo.
Para kaming nakakulong lagi sa hawla. Nakakulong sa galit mo, ma.
Alam ko pong mahirap. Kasi kinukuha ng ama namin yung pagkadalaga mo eh.
Ma, alam ko mali yung nagawa ng ama namin sa'yo. Pero sana wag mo ibuntong sa amin yung galit at puot na nararamdaman mo. Ma, sana palayain mo na talaga yung sarili mo at mahalin mo na kami. Pero ma, ang greatest gift na pwede mong ibigay sa amin ay forgiveness. At sana palayain mo ng sarili mo, ma, sa mapait mong nakaraan at piliin mo maging masaya sa amin. Kasama kami ni Alex.
Teka anak, sorry. Patawad sa lahat ng pagtrato ko sa inyo magkapatid. Pangako ko sa'yo, susubukan ko para makalaya sa galit at sakit na lahat na naranasan ko. At susubukan ko yung kasiyahan na sinasabi mo. Sorry, anak.
Huwag mag-alala, ma. Matagal ko na kami yung pinatawad ni Alex. Mahal na mahal ka namin, ma. Sige na. Wait lang, ma. May tumatawag. Sino ba to?
Sagutin mo, sino ba yan?
Hello?
Jane, si Alex, hiniram yung baril ko ah. Alamin mo kung bakit.
Ano? Ma, si Alex daw!
Alamin mo, kalmado ka lang.
May dalang baril!
Wala gagawin masama yun.
Hindi ko alam saan niya gagamitin yun!
Diyos ko!
Alamin mo lang.
Ano gagawin ng kapatid mo?
Aba, ewan ko dun, ma!
Balot! Balot kayo dyan! Balot!
Ikaw ang dahilan bakit ko nararanasan ito. Ikaw ang dahilan kung bakit sa amin sinisisi ng nanay ko ang galit niya sa'yo. Ikaw ang sumira sa amin. Ikaw ang sumira sa kanya. Ikaw, Miguel. Isa kang walang kwentang tao.
Tingin dito. Dito.
Bakit? Ano yan? Ano yan? Tara, tara.
Tulong! Tulong! Ano yun? Tulong!
Ano?
Totoong malaya tayong lahat. Malaya tayong magsalita, mamili at magdesisyon. Pero bawat kalayaan ay may kapalit na resulta. Ang maling paggamit nito pwedeng magdulot ng sakit, pagkasira ng tiwala, at sugat na mahirap gamutin. Pero kung gagamitin natin ito ng tama, kalayaan din ang magpapalaya sa atin mula sa galit, sa kahapon at sa sarili nating takot. Ang tunay na kalayaan ay hindi basta gawin ang gusto mo, kundi ang piliin ang tama, kahit na mahirap.